Opisyal nang nanungkulan ang mga bagong halal na student leaders ng academic and non-academic organizations ng City of Malabon University sa ginanap na Oath-Taking and General Assembly nitong October six. Ito ay may temang Empowering Service Through Actions and Unity. Ibinahagi sa naturang event ang mga tungkuling dapat gampanan ng mga student leaders, lalo na sa pagpapatupad ng mga proyektong pang-akademiko at pangkomunidad para sa kapakanan ng mga estudyante. Pinangunahan ni Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval ang pagbasa ng Pledge of Commitment kung saan nanumpa ang mga student leaders sa tapat at responsableng paglilingkod. Bukod kay Mayor Sandoval, dumalo rin sa seremonya sina University President Doctor Glenn D V. De Leon, Vice President for Academic Affairs Doctor William D C. Enrique, Student Affairs and Services Office Director na si Professor Madonna Angsodiam at iba pang C M U officials and organization advisors. Sa pamumuno ng mga student leaders, inaasahang magiging katuwang sila ng C M U officials sa pagpapabuti ng mga serbisyo at layunin ng unibersidad. Narito ang mensahe ni na Mayor Jeannie Sandoval at Professor Madonna Angsodiam para sa mga student leaders ng ating pamantasan.
Ang inyong kakayahang magdala ng pagbabago sa inyong mga kapwa estudyante at sa buong komunidad ng Malabon. Bilang punong lungsod, lubos akong natutuwa ng ating unibersidad ay patuloy na nagiging tahanan ng mga kabataang leader na may malasakit, disiplina at pangarap para sa bayan. Ang inyong mga proyekto, adbokasiya at serbisyo ay nagiging inspirasyon di lamang sa inyong kapwa estudyante, kundi pati na rin sa buong lungsod.
Hindi madali ang pagiging leader. Lagi niyong tatandaan, ang pagiging leader ay isa sa pinakamahirap pero pinaka-rewarding na posisyon sa buong mundo. Student leader ka man o leader ka sa isang organisasyon o sa lugar ninyo, lagi niyong tatandaan na kailangan meron itong sapat na talino, puso, salita at gawa.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Divina Flores, konektado para sa Kabataang Malabueño.